Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang saloobin tungkol sa epekto ng globalisasyon. So malaki ang impluwensya, no, ng migrasyon sa mga kabataan ngayon. Kasi mga bata, kung maririnig ninyo, yung mga sinasabi nila na paglaki ko gusto kong mag-abroad. So malaki ang indikasyon nun na talagang aware, ano, na talaga naroon yung pagnanais ng mga bata pa lamang ng mga Pilipino ng mga ibang bansa na pumunta sa ibang bansa. Ito yung saloobin, ano, ng mga Pilipino. Ito'y bunsod ng kahirapan, ano, ng mga Pilipino na dinaranas ng ating mga kababayan na talagang kahirapan dahil gusto nilang maiangat ang buhay ng kanilang pamilya, maitaguyod ang kanilang pamilya. Kaya bata pa lang talaga, naghahanap na ng paraan yan na kumita at syempre para makatulong sa pamilya. At alam naman natin ang sitwasyon sa mahal ng bilihin, sa baba ng sweldo, kontraktualisasyon, laganap niya sa ating bansa. Kaya bata pa lang, nagnanais na agad na tumulong talaga sa pamilya. So tulad ng natalakay natin nung mga nakaraan, tingnan muna natin ano nga bang ibig sabihin ng migrasyon. Ito ay paglipat, ano, ng tao mula sa isang lugar patungo sa iba pang lugar para mag-aral, magtrabaho, o kaya ay umalis dun sa lugar dahil magulo, maghahanap ng mga ligtas na lugar. Pwede rin naman na para kumita ng malaki, makapagtrabaho, at napakadami pang dahilan. So yan yung mga overseas Filipino workers, ang ibig sabihin ng OFW, house husband. Dahil nung una, ang mga lalaki talaga ang mga naghahanap buhay. Ano, ang babae ang naka-stay sa bahay, nag-aasikaso ng mga anak, naglilinis ng bahay. So yun yung mga trabaho ng mga babae nun. At ang mga lalaki talaga naghahanap buhay. Pero dahil nga sa migrasyon, ano, dahil sa globalisasyon, nabago na ito. At may mga lalaki na na talagang naroon lang sa bahay, tinatawag sila mga house husband, at yung mga babae na ay mga nagtatrabaho na. Mga professional na rin ang mga babae, mga nagtatrabaho, o kaya nasa abroad. At yung asawang lalaki nasa bahay lang na nag-aasikaso ng pamilya, ng kanyang mga anak at ng bahay. Pero wala namang problema doon. Wala namang problema. Kung nabago man yun, yun ay nasa kasunduan lang yun ng mag-asawa. So meron tayong diniscuss na brain drain. Brain drain. Ito yung mga eksperto, mga magagaling na mga Pilipino na umaalis sa Pilipinas at nagtatrabaho sa ibang bansa. Maganda ang epekto nito sa bansa na pupuntahan sapagkat mga eksperto ito eh. Mga scientist o mga matitindi, mga matataas ang natapos. Swerte yung mga bansa na pupuntahan nito. Malas naman yung bansang pinanggalingan sapagkat mawawala sila ng mga magagaling, ano, ng mga manggagawa. So bunsod ito ng kahinaan nga, kaliitan ng sweldo rito sa atin at talaga yung pagnanais din ng mga Pilipino talaga na umangat at mabago naman yung buhay na maging maunlad naman. Okay, so merong dalawang mukha ang migrasyon. Ito ay isang pagkakataon at ito ay isa ring panganib. So isang pagkakataon ng migrasyon sapagkat ito yung pagkakataon para makapaghanap buhay, lumaki ang kita, maitaguyod yung pangangailangan ng pamilya nila. Isa itong panganib sapagkat sa ikalawang mukha, ng migrasyon, makikita natin na hindi lahat ng migrant workers, mga migranteng manggagawa o ng mga OFW, hindi lahat yan ay nagtagumpay. Namatay, nakulong, biktima ng human trafficking, sexual na pang-aabuso at marami pang iba na mga dinanas sa mga OFW natin. Pero alam niyo, sa kabila ng masamang kalagayan ng iba nating kababayan na nangingibang bansa, nananatiling naroon pa rin yung pagnanais sa mga Pilipino ng mga ibang bansa dahil nga sa hirap ng buhay dito sa ating bansa. So kaya gusto nilang suungin talaga yung kahit paano panganib basta mabigyan ng magandang kinabukasan yung pamilya dito sa Pilipinas, yung mga naiwan nila. Yung iba ay namamatay. Ano? So iba't ibang pagmamaltrato ng mga amo nila. Yung iba isa ay biktima na sapilitang pagtatrabaho. So sapilitang paggawa, biktima ng sapilitang paggawa. So mabigat ng trabaho, pinipilit na gawin itong isang bagay na ito, hindi naman nakalagay sa kontrata. At napakarami rin ng biktima ng human trafficking. So domestic helper na yun ang in-applyan niya, pagdating naman doon, hawak ng isang sindikato, Pilipino, ginagawang scammer, katulad sa Pogo dito sa Pilipinas. So marami ang biktima ron ng human trafficking. Nagre-recruit sila papunta rito sa atin para magtrabaho sa Pogo. Ano nangyayari dito? Ginagawang scammer. Yan, hacker, ginagawang hacker, may mga quota pa. Pag hindi mo naabot yung quota mo, pag hindi mo nagawa yung pinapagawa sa yung illegal, sasaktan ka, bubugbugin, tapos hanggang sa ikaw ay mamatay. So yan yung kinakaharap, tulad na nabanggit ko, sa kabila nga ng masamang kalagayan ng ilan sa ating mga kababayan, ay pilit pa rin tayo ng ibang bansa. Ito ay dahil sa kahirapan natin. Gusto natin mabigyan talaga ng magandang kinabukasan yung ating pamilya. So tingnan natin itong mga data, ano? Ito ay mula ito sa International Labor Organization. Tingnan natin yung data na nagpapakita talaga ng mga pang-abuso sa atin, gaano karami ang mga biktima ng forced labor, human trafficking, mga exploitation. Sa number 1, tingnan ito, 21 million na tao ang biktima, hindi lang Pilipino ito sa buong mundo ito, ng forced labor na sapilitang paggawa. 21 million ang biktima na sapilitang paggawa. 11.4 dito ay million ay mga babae. 11.4 million mga babae ang biktima ng forced labor, habang 9.5 million lamang yung mga lalaki biktima ng forced labor. Sapagkat yung mga babae mahina talaga. Number 2, 19 million ay biktima ng eksploitasyon ng mga pribadong individual o kaya naman ng kumpanya. So lampas sa 2 milyon naman ang ng mga rebuilding grupo. So naroon yung mga biktima ng eksploitasyon. In-exploit, pinapagtrabaho ng sobra-sobra, pinapagtrabaho ng walang bayad, pinapagtrabaho ng mababa ang sweldo. So sa number 3, makikita ninyo dyan na 4.5 million ay biktima ng sexual exploitation.
dito. So hawak na ng mga sindikato sa ibang bansa at pinagbibili na sa iba't ibang mga lalaki. So ganun katindi, 4.5 million ang biktima sapagkat mahina, ano, yung mga babae ang kadalasang biktima ng mga pang-abusong sexual na ito. Sa number 4, nakalilikha ng 150 billion dollars mula sa mga illegal. Ano, nakita, ito ay illegal nakita ito eh mula sa forced labor taon-taon. So malaki ang pakinabang talaga nila rito sa forced labor na yan. Kaya hindi ito basta-basta mawawala eh. Itong ganito mga pang-aabuso sa sapilitang pagtrabaho sapagkat grabe ang kinikita, $150 billion pa yon. So number 5, malimit ng mga migrant workers or at indigenous peoples ang nagiging biktima ng forced labor. So mapapansin ninyo dito, mga IPs, wala naman halos itong mga pinag-aralan ng mga ito. Hindi masyado nag-aral itong mga to o wala, hindi pa nga pumasok sa school. Mga migrant workers, yung karamihan ay mga walang papel, walang papeles na umaalis at pumupunta sa ibang lugar. So biktima sila ng forced labor. Biktima sila ng mga sapilitang pagtatrabaho sa ibang bansa. So sa next meeting, tatalakayin natin, ano, sa next video ay tatalakayin natin ang mga saloobin tungkol sa epekto ng migrasyon dulot ng globalisasyon. So ito ay mga artikulo. Titingnan natin dito yung mga saloobin sa mga artikulo na ito. So pansamantala, yan lang muna mga data na iyan tungkol sa saloobin tungkol sa epekto ng migrasyon dulot ng globalisasyon. Okay, sana ay may natutunan kayo at sana ay mag-ingat kayo, ano, na sana ay hindi tayo o hindi kayo maging biktima ng human trafficking o kahit anong uri ng pang-aabuso. So sana yung pagnanais natin ng mga ibang bansa ay sana ay maging maayos ang kalagayan doon at makakuha ng employer na talagang makatao at makapagbibigay talaga sa atin ng ginhawa. Ganon din naman para sa ng ating mga pamilya. So maraming salamat sa inyo lahat at sana may natutunan kayo kahit kaunti.